How does the future look, the distant future, in terms of our economy because of the slowing down of the peso, the ongoing war between Iran and Israel? Paano na ang ating ekonomiya, Michael?
Eh, ngayon po, at least kahapon, nag-cut naman yung central bank ng 0.25, no? Bababa yung borrowing cost, financing cost ng mga tao, no? Yung mga consumers natin, households, mga negosyo, at kaya yung gobyerno, no?
Umuutang. Oh. Oh.
Down to 5.25. That's the lowest in 2.5 years since November 2022.
Oh.
Ang total cut na po, eh, 125 basis points. Galing po yan 6.5% ng August of last year, no? So, ayun ang at least, paano po yun? Well, kaya nga po nag-cut din kasi yung inflation naman kahit papaano, eh, below yung target ng central bank, 2 to 4%, nandun siya sa 1.3%, pangatlong buwan na po yun.
Baba. Nag-slow down.
Eh, opo, eh, at least po yung panapat doon para yung ekonomiya natin lumago kasi mas mura yung mga mamamayan natin ay pagka meron silang yung mga para sa negosyo, no?
Oo.
Yung para sa ano rin, halimbawa, yung mga pangarap nila bumili ng bahay, mga sasakyan. Siyempre, karamihan po doon, ano eh, financing, no?
Oo.
Nilo-loan po yan. Bihira lang po yung cash basis na bibili ng bahay o sasakyan.
Correct.
Karamihan po yan loan. So, ramdam po yan ng mga kababayan natin. Eh, at least, ay napag-offset po ng lahat ng yon kasi to start with, no, yung sa Middle East, sa linggo na po yan sakto.
Oo.
Since June 13, umakyat yung presyo ng langis to the highest in like almost 5 months since January 23.
Friday, yeah.
Bumalik po dun sa mga $75 per barrel. Eh, sa linggo, $63 to $64 per barrel. But nonetheless, eh, that is still among the lowest in 3.5 years kahit papaano since sa December 2021.
Oo.
Din nga lang, ramdam natin yan, may adjustment sa darating na linggo, yung presyo ng gasolina, diesel, medyo malaki-laki yung in-estimate na kasi tapos nadamay din yung exchange rate, no? Although ngayon yung exchange rate 57.20 po ngayon, nag 57.15 yan this morning, kahapon 57.45 yan.
Oo.
That's the highest in like,
Yeah.
57.45, oo, sa pagsasara.
opo, that's the highest in like 2.5 months, no?
Mm.
Eh ano po yan eh, kasi in-import natin lahat na langis natin, no?
Yeah.
Kaya sana hindi na lang mag-escalate yung gera. Kasi usap-usapan, although alam niyo, peso lang po yung medyo mahina.
Correct.
Yung iba hindi naman apektado yung ibang currency sa Asia.
Ah, really?
Opo, parang hindi, nataon lang po kasi naipon yung ano natin, yung mga nung bumababa yan until last week, no?
Oo. Oo, yung 55.
Naghihintay po kasi lahat.
Oh.
Eh, yung parang yung mga import, kasi we're a net importing country.
Mm.
Ang
Oo.
Yes.
in-import po natin sa isang taon, ano, 50, more than $54 billion yung net imports natin, yung trade deficit. So talagang pala-import po tayo kasi halos lahat ng langis ini-import po natin at marami pa pong ibang produkto, mga sasakyan, yung ibang mga commodities na wala tayo like yung mga wheat, yung mga soybean, yung mga Pati yung, <laughs> opo, ultimo yung mga
Oo. Yeah. Bigas.
Pati ano actually, fertilizer is a
kulang, no?
Oo, yun na nga.
big, ano.
Opo.
Oo.
Ayan ang binabantayan po, kasi yung ano eh, yung lang, nakalink po sa langis yan eh, yung presyo ng fertilizer.
Correct.
Kaya ayan po yung tinitingnan mabuti, no?
Yeah.
Kaya alam nyo, pag ganitong panahon, eh dahil ano eh, although in recent years, parang nagiging cycle yan, pagka may pagkakataon na nag-i-spike, eh ito kasi dahil sa gera, hopefully hindi na mag-escalate, hindi na, kasi ang concern, baka pati ang US mapasali dito, no?
Sumama.
Oh, within 2 weeks daw.
Eh, opo, yun po yung bali-balita.
Maglalabas ng decision si Donald Trump within 2 weeks kung sasali ang Estados Unidos.
Opo, kasi kung magka-volatility po yan, ang kalaban po talaga kasi pagka magkaroon ng disruption sa supply chain ng langis, yung Strait of Hormuz na yan, kung saan
Yan.
Pag nagsara.
dumadaan yung maraming langis sa Middle East, yun po. So far, wala pa naman.
Oh.
Pero kasi this is not the first time eh. Parang yung first encounter with Iran, yung between Iran and Israel, yung direct confrontation nila, nangyari in April 1 of last year. Then naulit ng July 1 of last year. Pero noong mga time na yun, medyo banayad lang, parang medyo symbolical lang yung gantihan nila. Eh, ngayon kasi medyo talagang ano eh, pinupulbos yung nuclear
Tirahan na eh.
Oo. At saka maraming mga officials na namatay, 'di ba, sa Iran.
facility na ng layunin.
Kaya yun rin ang kinagagalit ng mga tiga-Iran.
Okay, ito Mike, di ba? Ito na nga kasi nag-announce ng, sasabihin nga, baka humigit kumulang 5 pesos per liter sa diesel na siya naman gamit ng ating public transport. So alam naman pag ganyan, nagdo-domino effect eh, di ba? So tataas talaga inevitably yung, hindi ko rin alam, papasa kasi sa consumer, di ba, yung added cost on transportation, on goods and services. Hindi ba? So yung ating ano, pag nangyari ito, what can the government do to cushion itong impact nitong patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, Mike?
O may preparation na po tayo dyan eh, Miss Ali. Kasi sa loob ng maraming taon at dekada, pagka may pagkakataon na may spike sa oil prices, dahil yan, lalo na geopolitical risk na wala tayong control, no? Eh, yung mga gera na yan, yung mga tension, no, sa Middle East, lalo na kasi major producer po yan. Eh, ngayon, conservation measures, that's one, no? Tsaka yung structurally, eh, over the years and decades, eh, nag-shift na tayo away from reliance sa langis, no? Na ini-import natin. So, nag-shift na po tayo sa renewables. Kahit noong 1980s, 1990s, eh, yan, dinevelop natin yung ano.
Sa REs, oo.
Ngayon, yung mga bagong teknolohiya, yung mga biggest investment inflow sa Pilipinas, yung mga offshore wind, no? Tsaka yung mga solar. Tapos yung mga, kasi shift na away from coal, papunta na po sa renewables sa tinatawag, no? Renewable energy like solar, wind, tapos yung hydro.
Hydro.
Oh, pati rin po yung geothermal. Geothermal, the Philippines is number 3 in the world.
Geothermal.
Maraming taon, for the past previous 10, 20 years, we're number 2 after the US. No? At some point, eh, nauna lang yung Indonesia when it comes to geothermal. So, kahit naman Noong mga nakaraang dekada at ng mga taon, binawasan na natin yung reliance at ngayon nakita naman natin may mga electric vehicles na, no?
Yeah.
Yung imbis na kasi yun yung mga malakas magkonsumo ng krudo, ng mga imported na gasolina, diesel, yung mga sasakyan, no? At least kahit marami dumadami na yung electric. So pati yung conservation measures, yung higpit sinturon, tapos syempre may mekanismo din yung batas pagka umabot sa threshold na mataas na yung presyo ng langis sa world market, eh merong ano, 'di ba?
Hybrid. Oh.
May mekanismo na opo, may ayuda, may sinususpend, may mga nakita natin 'yan na not so long ago, 'di ba?
Ayuda.
Pandemic. Oo.
Yung kahit nung Russia-Ukraine war, ayun po yung malala kasi ay yun po yung nag-cause ng inflation eh.
Oo.
Yung that was February 2022, yung although higit na mataas yung langis no. Ngayon it's like $75. Nung time na yon nagsimula yan sa $92, tapos nung nagkasagsagan ng gera, that was like February 24, 2022.
Ayun.
After 2 weeks nag $130, kaya parang yung presyo ng gasolina at diesel parang yung mataas na grade sa eskwelahan, no?
100, yeah. Oo. Oo.
Papunta na sa 100 noon, no?
<laughs> Oo.
90 plus. Eh, ngayon at least man lang depende sa lugar, may mga 50, may below 50 pesos per liter at ngayon may adjustment, may konting pagbalik. Gawa nga na nagkaroon ng pagtaas na mga may $10 din yung tinaas sa world market eh. Kaya iyan, naka-ready naman yung mga measures na yan.
Oo.
Bukod doon, meron din yung mga mekanismo na meron ding iba-ibang klaseng assistance, 'di ba, sa transport sector, tama, yung binanggit nyo rin ng pandemya kahit sa agricultural sector kasi yung mga mangingisda, yung mga fishing boats and vessels, malakas po gumamit din ng ano yan, ng krudo, no?
So, yeah. Krudo, oo.
Kaya nandoon na po yung mga mekanismo at pati rin yung kung sakasakali, no, kung yung halimbawa kung lumagpas ng $80, meron ding mga provision na pagdating sa mga buwis din, no?
Oo. Yeah.
So may ano yan, pero ngayon hindi pa naman po ganun ka-elevated, pero minomonitor kung ay, ang risk po talaga escalation kung halimbawa masali yung US at maging broader war.
But, oo. Yeah. So, oo.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.